Hello, hello mga ka-fresh! Ito na naman po tayo. Pag di pa kayo nag-subscribe, ano pang ginagawa nyo? Thank you!
Subscribe now.
Hello mga ka-fresh! Maiba naman tayo ha. Medyo magpahinga muna tayo sa showbiz balita. At ngayon tatalakayin ko ang isang napakainit at nagbabagang balita na galing dyan sa Pilipinas. Ito ay ang di umanong pagka-deport kay General Azurin dito sa Canada nang siya ay magtangkang pumasok bilang bisita. Pag-uusapan natin kung siya nga ba'y na-deport at sa anong dahilan kung siya man ay sakaling totoong na-deport. Upang mapag-usapan natin ng maayos at kumpleto ang isyong kinasangkutan ni General Azurin sa pagtangkang pagpasok dito sa Canada, kailangan nating intindihin kung anong mga batas na pinapairal ng aming bansa. Ang batas na umiiral pagdating sa pagpasok ng mga dayuhan dito sa Canada ay ang IRPA or Immigration and Refugee Protection Act. Bawat bansa ay meron kanya-kanyang batas na pinapasunod tungkol sa kanilang pag-imbita ng mga dayuhan sa kung anumang mga kadahilanan or purposes ng kanilang pagpasok sa kanya-kanyang bansa. At ito ay karapatan nila bilang isang sovereign country na piliin kung sino ang gusto at ayaw nilang papasukin. Ito rin ay karapatan ng isang bansa kung gusto nilang palabasin o pag-abrodin ang kanilang mga mamamayan. Dito sa Canada po, mayroon kaming tinatawag na freedom of mobility. Kaya naming lumabas kahit anong oras bilang Canadian sa aming bansa at manirahan sa ibang bansa kung yun ay kagustuhan namin. At meron din kaming karapatan pumasok uli sa aming bansa bilang Canadian citizen dahil yan ay kasama sa aming karapatan. Sa Pilipinas, iba po. Wala pong freedom of mobility na tinatawag, kaya po yan ay maaari kayong hindi isakay sa eroplano, no? Ayan ang tinatawag na offload, palabas sa Pilipinas bilang proteksyon din di umano sa mga mamamayan na iniisip nila'y mapapariwara sa ibang bansa. Yan po ang pagkakaiba ng ating mga batas. Unang-una, no? Freedom of mobility is the freedom to depart and come back to your home country. Ngayon po, ang unang ahensya na pinapatakbo ng IRPA ay ang IRCC. Ito po ay ang Immigration, Refugee and Citizens Canada, na ang trabaho po nito ay ang mag-assess ng eligibility ng mga aplikante na pumapasok dito sa aming bansa bilang turista, bilang magtatrabaho, estudyante, or permanente. Minsan po ay sila din ang nag-aayos ng mga papeles or nag-a-approve ng mga gustong pumasok dito bilang mga refugees.
Ngayon, ang pangalawang ahensya po ay ang CBSA. CBSA po ang nangangalaga, Canada Border Security, ang trabaho nila, no? So yan ang ahensya ng gobyerno namin na nangangalaga sa aming mga himpapawid, I mean, sa port of entry through airport, through water, and of course yung aming land border dahil dikit na dikit po kami sa Amerika. Okay, so hindi basta-basta makakapasok sa sari-sariling bansa dahil yan po ay kanya-kanyang bansa yan. So kanya-kanyang proteksyon ang ginagawa namin kahit kami magkadikit. Madami po ang nagkakamali na ang Canada ay Amerika at Amerika ay iisa. Hindi po, no? Kami ay nasa North America, kontinente po, North America, pero kami ay sariling bansa, no? Canada. I'm referring to me as a Canadian, pero of course, alam po natin ang puso ko ay Pilipino, kaya lang po ang pinag-uusapan natin ay citizenship, no? Upang magkaroon ako ng konting konteksto ay dinadaan ko din po sa aking sariling mga eksperyensya, no? So sa umpisa sa pag-a-apply sa IRCC, dyan po kami lahat dyan po tayo lahat mag-a-apply in the future if you want. At ang CBSA po ang siyang mag-i-scrutinize sa inyo pagdating sa port of entry. Kung kayo ba ay totoo sa inyong mga dineklara sa papeles ninyo sa IRCC o kung kayo ba ay magiging security problem pagdating sa Canada. So, hindi po sapat na kayo ay may visa. No? Hindi po yan ay pass para makapasok na ng tuluyan dito sa Canada. Ang pagkakaroon po ng visa, ang ibig sabihin lang po ay makakalipad kayo from your departure country sa arrival country ninyo. Pero ang pagpasok po ninyo ay nasa kamay pa rin ng mga border officers. So, hindi lang po sa Canada ginagawa yan. Ginagawa din po yan dyan sa Pilipinas. So maraming beses din po dyan sa Pilipinas hindi nagpapapasok ng mga foreign national o banyaga dahil sa kaisipang ito ay magiging problema sa bansa kung kanilang patutuloyin. So konti lang po ang sasabihin ko tungkol sa IRB kasi hindi naman po tayo masyadong concerned dyan. Ang Immigration and Refugee Board naman po ay isang parang korte na maliit, no, sa ahensya ng ahensya ng pamahalaan na nag-a-adjudicate o sila po ang nagdedesisyon kapag isinampa sa kanila ang kaso ng IRCC or ng CBSA kung gusto nilang patalsikin ang isang tao dito sa Canada or kung gusto ng isang refugee na humingi ng proteksyon sa Canada. So hindi po lahat ng kaso ay umaakyat sa IRB, no? So ito ay isang mahabang talakayan, so hindi na po natin ito pag-uusapan. Tayo po ay magko-concentrate kung ano ang nangyari kay General Azurin nang siya'y humarap sa CBSA on border officers sa port of entry niya.
Dahil po sa kakulangan ng datos, no, galing sa Canadian government at wala pong obligasyon ang Canada na i-explika kung bakit hindi nila pinapasok si General Azurin. Pero sa mga panahong siya'y kakausapin sa border po ay i-explika naman nila sa kanya mismo kung ano ang nangyayari at kung bakit sa pananaw ng border officer ay hindi nila pwedeng papasukin si General Azurin sa mga sandaling yon. Okay. Kung kayo po ay nakapagbasa ng mga balita, nag-explika si General Azurin na siya ay merong duda, no? Meron siyang duda na merong isang officer din ang kumontak dito sa CBSA sa Canada kung saan sinasabi na may mga issue na kinakaharap si General Azurin at hindi siya dapat papasukin sa aming bansa. Well, totoo man o hindi ang haka-haka po ni General Azurin, ito ay isang puntos na maaari niyong tignan, no? Bilang siya ay hindi pinapasok. Let us understand the word deported. Ang deported po is yung hindi ka, you are going to be asked to depart, to leave the Canada, to leave the country forcefully. Kumbaga ito ay hindi mo to gusto, no? Hindi mo ito ay hindi mo gusto at ikaw ay pinipilit ng mapatalsik sa isang bansa. In the case of General Azurin, sa pagkakaintindi ko po sa pangyayari ay hindi siya tuluyang na-deport. Siya ay hindi pinapasok at binigyan ng maaaring choice kung siya ay magpipilit pumasok, kailangan niyang humarap sa IRB na pinag-usapan natin kanina, o kaya na may voluntaring umuwi na lang at hindi na itutuloy ang kanyang pagpasok sa Canada. Para po sa kaalaman ng lahat, hangga't hindi po kayo pinapasok ng officially ng mga border officers ng bansang pinapasukan ninyo sa immigration, hindi pa po kayo tuluyang nakapasok sa bansa nila. So in the case of General Azurin, it might have been na nasa port of entry pa lang siya at hindi pa siya pinapasok. So while ang tingin ng mga tao ay nag-airport to airport siya and it is a deportation, it could have been a voluntary departure. So ibig sabihin, umuwi siya dahil hindi siya pinapasok. Hindi pumasok siya tas pinatalsik siya. Magkaiba po yon. Okay? So, kailangan lang nating maintindihan kung siya ba ay tuluyang nakapasok at siya'y pinatalsik. Pero sa sandaling oras na yun po, hindi po maaaring nangyari yon, no? Na siya ay dineport dahil dapat dumaan pa siya sa proseso ng IRB o kaya siya'y nadetene. So, bakit po kaya si General Azurin ay napuntiryahan na hindi papasukin? Kung sakali mang hindi siya tuluyang na-deport, bakit kaya hindi siya pinapasok? Yan po ang susunod natin tatalakayin.
Si General Azurin ay masasabi nating isang high profile na foreign national papasok sa isang bansa. At kapag medyo high profile ka po, lalo na sa posisyon ni General Azurin, ay mas maliwanag ang mata ng mga border officers. Dito na lang po sa Canada ang pag-uusapan natin. Ha? Meron kaming mga ilang listahan ng kadahilanan under IRPA kung bakit hindi makakapasok ang isang foreign nationals. Yan po ang tinatawag nating inadmissibilities. No? It's a list ng mga maaring rason bakit hindi ka makakapasok sa Canada. Mabibigyan ko lang po kayo ng warning, no? Ang listahang to ay hindi ibig sabihin na totoo na na kayo ay ganito. Meron po tayong tinatawag na threshold, no? Or a test kung sa paningin ng officer, kayo ay pumapasok sa listahang yon, bagamat hindi niya sigurado at garantisado. So, ito yung tinatawag nating mga level of evidence, no? Sa pagpasok ng isang banyaga, kung sa paningin ng officer ay nag-commit ka na ng criminality or serious criminality or any level of criminality, hindi niya kailangang hingin sa'yo yung dokumento. Sa pagkakaintindi pa lang niya sa mga papeles at mga nakaraan mo base sa history pinahayag mo sa IRCC, maaari ka na niyang i-declare na inadmissible. So, kailangan mo ngayon patunayan na hindi, admissible ako doon sa port of entry kapag ikaw ay tinatanong. So, kabaligtaran po, pagdating sa immigration, at hindi ito criminal law, no? Hindi po ito korte. Pagdating sa immigration, ang presumption po ay inadmissible ka. Kaya kailangan mong patunayan na pwede kang pumasok sa Canada. Baliktad po siya, no? Sa korte po kasi, innocent until proven guilty. Sa Canadian immigration po is inadmissible until proven admissible. So baligtad siya. I think sa bawat bansa, ganun ang paningin, no? Lalo na dyan sa Amerika. Kailangan mo talagang patunayan na hindi ka magti-TNT, wala kang binviolate na batas kahit saang bansa ka nagpunta at ikaw ay hindi kriminal. So, ganun po ang konteksto. Sa bakit po nangyari ito kay General Azurin? Kung maalala niyo po ay sinabihan ni General Azurin ng isang periodiko na merong nagsumbong sa kanya or may nagsabi ng mga bagay-bagay sa Canadian border tungkol or laban sa kanya. So, ito po ay maaaring nakarating dito sa CBSA at kahit hindi pa 100% or garantisado, naisip ng CBSA na ito ay isang suspetsosong sumbong na kailangan nila ng mas malawig na investigasyon at panahon para siguraduhin. Pero mangyayari lamang kasi ito kapag tumapak na si General Azurin sa bansa. Kasi wala namang point na iimbestigahan nila ang isang tao na hindi pa pumupunta sa Canada. Kaya lang nung nangyari yon ay ang border na naka-assign or ang border officer did not have much time to ascertain kung totoo ba ang mga sinumbong na to. Okay? So, Kagaya ng sinabi ko, ay sa ganitong sitwasyon, kung hindi sigurado ang border officer kung ikaw ay ligtas papasukin o hindi, they will refuse your entry. Ito'y napakamabigat, no? Mabigat na dahilan ito kung bakit hindi ka papapasukin. Because doon sa personality ni General Azurin, it would have been a security issue for us kasi malaking tao to at dating military. Pero sa mga ordinaryong tao, nangyayari din to. Hindi nyo lang to na kukumpara. Pero sa ordinaryong tao na papasok dito bilang bisita, ang border naman magtatanong sa'yo, gaano ka katagal dito, magkano dalang pera mo, hindi ka ba magtatrabaho? It's in the same context. Ano ba ang kadahilanan ng pagpunta mo dito? Bibisita ka? Bakit ka merong dalang resume? So mag-a-apply ka ng trabaho. Ang pananaw ng CBSA, kukuhanan mo ng trabaho yung mga citizen at permanent resident dito. So hindi ka rin papapasukin. So that's another reason why hindi ka pwedeng makapasok sa bansa. So for General Azurin, it might have been a negative thing na siya ay malaking general, so a high-profile case. It was difficult for the CBSA to determine kung siya ba ay safe na papasukin or hindi. In the past few years, na nababalitaan din po namin dito na maraming konektadong militaries doon sa panahon ni Duterte, nung ating Presidenteng Duterte, na hindi rin pinapasok dito dahil doon sa all-out drug war ni Pangulong Duterte. So marami pong na-refuse dahil lang konektado sila doon sa panahong yon. So until such time na clear out naman, yung iba'y nakapasok. So yan lang naman po ang nababalitaan namin from here. So doon sa sitwasyon ni General Azurin, a lot of things could have happened, pero ang ating pwedeng tingnan doon is unang-una, hindi po siya tuluyang na-deport. Siya ay nag-voluntary departure. Pangalawa po ay karapatan po ng Canada na hindi siya papasukin. No? Wala pong personalan. Marami po kasi ang kaming nababasang bashing na napakalaking tao, bakit hindi pinapasok, napahiya. Hindi po ganon. Maiintindihan din po ng general yan na ito ay usaping seguridad ng isang bansa at yan ay dapat ginagalang.